Sinungaling ka? From now on, puro katotohanan ang lalabas dyan sa bibig mo.
Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nung nalaman ni R J kung nasaan si Moira, agad siyang pumunta sa hotel upang pagbayaran ni Moira ang lahat niyang kasalanan at sumama naman si Zoe sa kanyang ama. Pinag-usapan naman nila Diyosa at Lynette ang nangyari kay R J. Ang sabi ni Diyosa na tama talaga ang kanilang mga hinala noon na magkasabwat ang mag-inang Moira at Zoe. Habang si Lynette nag-alala naman siya kasi hanggang ngayon wala pa rin balita kay Annalyn. Pinigilan naman nila Annalyn at Doktora Enriquez si Moira upang hindi ito makatakas. Sinabihan ni Annalyn si Moira na parating na kanyang ama dito para ipakulong siya. Sobrang natakot si Moira nung papunta na si R J sa kanyang kinaroonan, kaya tinulak niya si Annalyn at Doktora Enriquez upang makalabas na siya sa hotel. Pero sa pagbukas ng elevator, laking gulat na lamang niya na sina R J at Zoe ang nandoon sa loob. Nagtanong siya kay R J kung ano ang kanyang ginagawa rito. Ang sabi ni R J, hindi mo ba talaga alam? Ang sabi ni Moira, she have no idea. Nagalit si R J sa pagsisinungaling ni Moira kaya hinawakan niya na mahigpit ang bibig nito at sabay sabi na sinungaling siya. Mula ngayon puro katotohanan na ang lalabas sa bibig niya. Habang kinaladkad niya si Moira papunta sa sofa upang mag-usap sila kung ano ba ang dahilan kung bakit siya tinulak sa hagdan. Malalaman na kaya ni R J na hindi niya tunay na anak si Zoe? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!